Mararamdaman mo yan.
Opo, mararamdaman naman.
Mm. Iyan, yan, yan. Diyan banda, yan. Tigil, tigil, yan.
Ayan mga kalogs, as you can see, nakabihis na tayo. Kaya lang naiwan ko yung ating ano, yung ating helmet dun sa taas. So ngayon, papalit lang ako ng damit. Kasi nandito yung aking damit, saka itong ano, saka to. Papalit lang tayo mga kalogs, tapos biyahe na tayo.
Grabe traffic talaga dito mga kalogs. Oh, sabak na naman tayo mga kalogs sa traffic kahit na <laughs> ganito. Sasabak tayo. Well, kaya naman siguro maraming nag-M C taxi mga customer eh dahil traffic. Mas gusto nila yung mga sumisingit-singit. So hindi ako nakabiyahe kahapon mga kalogs. Gawa na umulan and at the same time, gabi na rin ako natapos sa pag-i-edit. So dalawa yung in-edit natin kahapon. Sobrang nagahol ako sa oras. Upload natin siya. Mamaya, upload natin. Alas sais. Anyways, what's up sa inyo mga kalogs? <laughs> Today, babiyahe na naman tayo ng maliwanag at medyo sumasakit ang aking mata kapag ka nag-i-edit ako ng, ng gabi yung video. <laughs> Subukan naman natin ngayon ng ano, maliwanag. Although hapon na, pero maliwanag pa rin naman. Anyways, hanap tayo ng area o spot na tatambayan natin para makakuha ng booking. Hindi ako magpapagabi ngayon mga kalogs. Sobrang parang un unhealthy sa akin na bumiyahe ng uh, hating gabi. Parang hindi siya uh, goods. Kaya maaga rin ako minsan umuwi. Well, siguro sa susunod na araw, bukas, mas aagahan pa natin ang biyahe. I think mga after lunch, babiyahe na tayo. Diba? Kailangan nating uh, mag-grind mga kalogs. Tandaan nyo, hindi habang buhay ganito tayo. Yan. Oh, may pumasok agad oh. Diba? Accept na yan. Pasok. Let's go. Sir Chris? Chris? Chris po ba to? Ay, Joe. Oh, Joe, Joe, Joe. Sino ba yung Chris? <laughs> Ay, papunta Mandaluyong, sir, no? <laughs> Ayaw mo sa loob, sir, ah. <laughs> Sir, gusto mo yung bag dito natin lagay? Para ano? Sige lang, sir. Take your time. Ito, sir. Kasya yan, sir. Alam mo, sir, binili ko talaga to para dyan sa bag nyo, eh. Oo. Hindi, sa bag mo lang, sir.
Ay, gagi, may... Ay, gagi, may... Ay, gagi, may...
Oo, may mic, sir.
<laughs>
<laughs>
Galing, may mic. First time ko makasakay ng ganito dito.
Oo, para ano, sir, hindi mo ako sinisigawan, charot.
Bago lang ako nag-install na ito eh. Inano sa akin magmura daw.
Ah, ganon.
May one hundred pesos ka na. Galing.
Ano po, May?
May ano siya, one hundred pesos sa off kapag halimbawa bagong user.
Ah, bago lang kayo nag-move it, sir.
Opo.
Tapos bago lang rin kayo nakaano ng mic.
Ah. <laughs>
Ah, kaso sir, ano yun eh? May additional po yan eh.
Anong additional?
May additional fee.
Meron nga, thirty-three.
Hindi, yung mic, sir.
Ay, grabe naman. Oo, kinabahan ako sa'yo.
<laughs> Charot.
Dahil sa mic, no, kasi ano, maintenance pa ng mic.
Oo. <laughs> Kuryente pa, sir, no?
Ah, yes.
<laughs>
Galing naman ito.
Gusto mo, sir, sa'yo na lang.
Ay, hindi.
<laughs> Pauwi na kayo, sir.
Ako, ah, uh,
Mm. Gra-
nagpa-vlog ka, no?
oh, sir.
Ay, anong ano mo?
<laughs>
Ano YouTube mo? <laughs>
Jet Gaspar Vlog, sir. Eto, bigyan kita sticker, sir.
Mamaya.
Pagka-stop natin. Okay lang ba, sir? Sama kita sa vlog?
Eh, okay lang siya. Ah, baka nakikita yung mukha ko.
<laughs> Okay lang yan, sir. Nag-iisa lang yung mukha na yan. Wag mong i-ano.
<laughs> Bawal, bawal. Joke lang.
<laughs> Hindi ah.
Hindi, okay lang naman kung ano naman.
Eto, sir, bigyan kita sticker. Traffic naman eh.
Ayan. Follow na lang kita.
Iyon, no? Thank you, sir. Nadagdagan na naman isang kaluluwa yung followers natin.
<laughs>
<laughs> Okay, salamat po. thirty-three pesos. Kamusta naman ngayon si Move It? Ano nangyari, Move It? Ano, may pumasok na booking sa akin, mga kalogs. two kilometers ang pick up. Ang bayad sa atin, sa drop off, forty pesos. What's wrong with you people? I don't know. Ma'am Ses? Ayun, oh. Hi, Ma'am Ses. Ano, papasok pa lang kayo, ma'am? <laughs> Ano yan, work?
Opo.
Ah, tapos bukas na po uwi nyo o mamayang hating gabi?
Ah, pagtapos po mag-ano,
Ano pong, tapos pong ano pong ano?
mag-massage po. <laughs>
Ah, nasa massage kayo.
Opo.
Hala, gusto ko ba matutunan yan, ma'am?
Masakit po sa kamay. <laughs> Opo.
Masakit sa kamay. Pero ano, pero ano, na, nasasanayan nyo na ngayon.
Opo.
Oh, yung iba kasi, di ba, parang baliwala na lang sa kanila.
Yes.
Mm. Gusto ko magpa-massage, madam, sa boyfriend ko eh.
Ha?
Sa boyfriend ko.
Boyfriend?
Oo.
Hindi, hindi girlfriend?
Hindi, madam, ayoko na ng babae. Gusto ko na lalaki, madam.
Sarap pag-massage ang babae.
Masarap ang boyfriend. Este, mag-massage ah, talaga ang mga babae. Nanonood ka ba ng mga vlog?
Mm, minsan po.
Hmm, kasi may napanood ako one time dyan sa ano, sa Facebook na ganyan, nagba-vlog siya.
Opo.
Yung nasa kay niya, therapist.
NANI?
Therapist ang tawag sa inyo, di ba?
Opo.
Ganun.
Tapos?
Tapos ang ano, ano, ang title spa, tel spa. Ganun, espasyol, ganun, espasyol, ganun, espasol.
<laughs>
Espasol daw, espasol.
Bakit?
Ewan ko, mahilig siguro sila kumain ng espasol.
Kaya espasol.
Espasol? Alam mo yung espasol?
Hindi po. Ano ba yun?
Espasol yun, ma'am. Yun yung mga kinakain ng mga therapist.
Ah,
Espasol ba, ma'am? Totoo yun, ma'am?
hindi po.
Napanood mo ba yun?
Hindi pa po.
Viral yun, oh.
Hindi po eh.
Ano? Hindi, hindi mo napanood. Ano daw, may ano. Pagkatapos nila mag-massage, kakain sila ng espasol para may happy ending.
Ano yun?
Hindi ko nga rin alam, madam, kung ano yung ano na yun eh. Ang ha- happy ending na sa. Ang happy ending, ano lang eh. Sa boyfriend ko lang yung happy ending ko eh.
Seriously, what the f-
Boyfriend?
Mm-mm.
We.
<laughs> Bakit ayaw maniwala, be?
Boyfriend talaga, hindi girl.
Boyfriend, oo. Actually, be, galit siya sa akin ngayon.
<laughs>
Mm-mm. Kasi, hindi nga ako kumain ng espasol, be. Walang happy ending.
Parang alam ko na yan ah. Parang alam ko na yan ah. <laughs> Ngayon ko lang nag-get. <laughs> Kuya, ikaw ah.
<laughs> O hindi, be, ah.
Niloloko mo ako ah.
Ayun, kaya magkaaway kami ngayon. Pero mamaya, di ba, magpapaturo nga ako sa'yo ng ano, massage. Saan ko ba sisimulan?
Ito, sa likod.
Ah, sa, sa likod.
Ah, ah.
Pero ano yan, magkano yung mga bayad sa na, ano, massage-massage na yan, madam? Ikaw, halimbawa, ikaw.
Ano lang po kami, commission?
Ah, commission, commission.
Opo.
Oh, pero,
Ganon.
sa isang gabi.
Opo.
Ah, okay. Wala pa yung espasol. Ah,
Clean massage po kami, wala po kaming ganon.
uy, grabe ka, espasol. Ah, hindi kayo kumakain nun? Ako, ako <laughs>
Clean massage kami, kuya.
Kaya nga, ang clean massage nga yung sinasabi ko, be. Ano ka ba? Ikaw talaga, espasol lang nasa isip mo. <laughs>
Walang ganon.
Walang ganon. So malaki rin pala yung kita. So halimbawa, dito mo sisimulan yung ano mo, massage mo sa balikat.
Opo.
Paano ano yan? Paano may mga pisil ba yan? May mga focal point ba yan? May mga focal point ba yan? May mga focal point ba yan?
May mga focal point ba yan?
Opo, may point-point po.
Ganon? Ah, may mga point-point.
Opo. <laughs>
So pag napisil mo yun, yun.
Yes.
Dali na yun.
Dali na.
Saan banda yun? Dito. Dito.
Depende po kung saan po yung may lamig-lamig, ganon. Or
Ah, makakapa mo yun?
mga muscle pain, ganon po.
Makakapa mo yun?
Opo.
Okay.
Kasi tinitrain naman po sa amin yun.
Ah, tinitrain kayo doon. May seminar-seminar, ganon.
Yes po.
Ah, parang alam mo kasi medyo an, dito banda, medyo parang ano eh, nag-stiff siya. Alam mo yung stiff?
Ah, stiff neck?
Oo. Nakukuha nyo yon, mga ganon.
Opo, lalo na po yung mga magagaling mag-massage.
Medyo ano eh, medyo parang gusto ko, masakit eh, oh. Parang may stiff eh. Pag pinisil mo yan, mararamdaman mo yan.
Opo, mararamdaman naman po.
Mm. Iyan, yan, yan. Diyan banda, yan. Pigil, pigil. Yan, oh. Ala, ang galing. Grabe. Panalo. Teka, nararamdaman ko ba yung kamay mo ngayon? <laughs>
Masakit ba, kuya?
Medyo, hindi, masarap siya na mas masakit na, grabe, ang sarap.
Namassage ka na sa akin. <laughs>
Pisil lang yun, ha. Ang sarap, be. Ba't ganun? Ala, alam nyo talaga yung masasakit, no? Tsaka yung ano, mga focal point.
Opo.
Grabe, ang sarap, be. <laughs> Thank you, be. Bye-bye. Alam nyo, mga kalogs, hindi lahat ng therapist, ito nyo naman, hindi lahat merong happy ending. So, may mga therapist na talagang by profession ginagawa nila yon. Ah, katulad ni ma'am, grabe alam niya kung saan yung lamig ko. Well, actually, matagal ko na itong iniinda kay misis, itong balikat ko na to kasi, di ba, naghahatid sundo tayo sa kanya araw-araw from Pasig to, ala, natanggal yung ano. Wait lang mga kalog, shit eh. Ah, natanggal yung cover. Ah, wait, nalaglag. So, itong balikat ko talaga, actually si misis mga kalogs, nagpapamasahe yon. Uh, min, may time na once a week, ay twice a week, may times na once a week. Kasi, ano yun eh, maghapon nakatayo sa store nila yun. So, napapagod yun talaga sobra. Tsaka, bilib din ako doon kay misis ko na yun mga kalogs. Grabe, napakaswerte ko sa kanya. Kaya, pinapanalangin ko talaga yung kay Lord na bigyan ako ng, syempre, isang taong, alam mo yon, magbibigay sa atin ng ano, ng uh, inspirasyon, ng ano sa buhay, saya. Tsaka syempre, natutuwa ako sa kanya kasi sobrang mahal na mahal niya yung pamilya namin. Uh, willing siya mag-sacrifice. Actually, kaya wala siya ngayon dito sa Maynila kasi mga kalog, nasa province. Sama niya yung mga chikiting ko. So, ano, dun siya ngayon. Pero anytime soon, probably next month, uwi din ako dun mga kalogs para sunduin sila. Sobrang namimiss ko na sila. The reason why kaya ako nandito mga kalogs is because yung Kobe nga natin, kailangan natin na uh, ano yon, tapusin. So, since tapos na rin naman, inaantay na lang yung mga papel, eh babalik na rin tayo doon sa ano, province para sunduin sila. Tapos balik ulit tayo dito sa Maynila. So by next week, magpapaalam siguro ako sa inyo mga kalog. May mga ilang araw o probably linggo na hindi nyo mapapanood ako sa YouTube, pero sa Facebook naman nood tayo. Tera-tera si Kuya Madam. <laughs> Pero ang pogi ni Kuya, no? Ha? Po? Ay, opo. Alam nyo po eh. Kanina ko pa nililigawan. Parang hindi ako sasagutin.
I've been searching my whole life for someone like you, someone who understands my heart the way that you do. But now that you're here, girl, I don't know what to say.